project namin na uh, kung ano dalawang upuan isang uh, mesa yan nara yan, nara matatapos lang maka mamaya nga po deliver na namin yan saka ito yan o oh. pero kulang ka daw to lagyan namin malagyan ito ganyan no oh, malagyan dito pulang Tapos to double deck. maganda, double deck. Ano, panggalawan ko, panggalawaan. yan. ito yung pang isa lang sa taas. Ayan, yung hagdanan niya, o. Oh. Yung hagdanan niya, pataas. Punta dyan, sa taas. Oh. ano, o. Okay, ayan, o. Ano.